Maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Full force ang First Family sa pagbati ng maligayang Pasko sa mga Pilipino. Sa isang video message, inilarawan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang ating Christmas celebration bilang pinakamasaya sa mundo.
Ang Paskong Pilipino ay ang pinakamasayang Pasko sa buong mundo. Kaya naman, sa kabila ng anumang pagsubok o pinagdadaanan, hindi maiaalis sa atin ang magdiwang. Simple man ang pamamaraan.
Ibinahagi naman ni First Lady Liza Marcos at kanilang mga anak ang iba pang paraan na pwedeng ipagdiwang ang holiday season.
Bisitahin ang mga tanawin sa ating bansa.
Panoorin ang makikislap at makikinang na mga palamuti sa ating mga syudad o probinsya.
Dalawin ang mga magagandang simbahan.
Kumain kasama ang pamilya at mga kaibigan.
Para sa mga Marcos, pamilya ang depinisyon ng Filipino Christmas.
Pasko sa Pilipino ay pagmamahalan at pagbibigayan. Ang Pasko sa Pilipino ay pamilya.
Samantala, pagpapatawad ang sentro ng Christmas message ni Vice President Sara Duterte.
Sa ating pagsariwa sa diwa ng Pasko, tayong lahat ay tinatawag upang maging mapagpatawad, bukas palad, at mapagmahal sa ating kapwa. Ang kapanganakan ni Jesus ay isang mensahe ng kapatawaran.
Ayon kay VP Sara, ang tunay na diwa ng panahong ito ay higit sa mga material na bagay na ating matatanggap.
Tayo ay inaanyayahang magbigay ng pag-unawa, respeto at pagmamahal sa bawat isa, lalo na sa mga mahihirap at may karamdaman. Muli, ipinapaabot ko ang aking mainit na pagbati sa bawat Pilipino saan mang panig ng mundo. Malipayong Pasko ug mabungahong bag-ong tuig kaninyong tanan.
Ito ang unang Pasko na hindi magkasundo sina Marcos at Duterte o ang Uniteam na ang pangako noong kampanya ay unity o pagkakaisa. Arlene Salonga, CLTV 36 News.